Guys, what's up guys? For today's video guys, ang gigibuhon mi ngunyan ay ining mga marigoso, ibababad ko yun sa tubig. Tapos, pag binabad ko na siya sa tubig, mahali yung pait. So, ibababad ko siya na thirty minutes. Let's do this! Makakon, nagkuha akong tubig hmm. sa balde. Kaya ning gripo may wala man siyang laog. Ano man laman. Dahil naman nalaog yung tangke may. Tapos, ibabad. Nakagiriris ko na pala siya, guys. Oh. Kaya, ready to, ano na to, babad-babad na.
Ano?
Sabi na, pag nababad. Okay na. Ayan na. So, walang freezer. Kaya, hindi ko lang siya itatabi sa gilid. Guys, buko niyan. Bubuksan ko na siya, oh. Tatanan taman agad kung bako na siya mapait. Ano daw kayang namin, tadi? Mahamis na gayon.
Mapait ang
Aray ko. Marigoso nga niyo. Sabi na, pag nababad na, bako naman mapait. Ala, di ko nabubuksan. <laughs> Ah. Ako na muna mata na. Tatad na kamo ya.
Mat na.
Ako na muna. Ako mataram ko anong lasa. Di ko nabubuksan. Nagpiton. Ako na. Nag-urula na lang sa tubig.
Ayan na.
Talagang ipe-preserve. Preserve. Ako na muna. <laughs> Ah. Mm, mahamison.
Ay.
Iyo. Maano na, makaragmoon, garo chicharon. Mm, kanga nga. Mm.
Huwag na ma.
Hindi ka, hindi ka, magpahinga ka sa ng camera.
Ah.
Mm. Try daw.
Ano ta? Tinapok.
Ala, ako tinapok.